Yasa yapon sa na basta butangan ni nato label nga.
Guys, good morning! Welcome to my channel. So for today's video mga ka-showing ay uh, ma mamahagi po kami ng school supply po sa uh, elementary po mga ka-showing. So yan po ay papakita ko po sa inyo at pag-prepare po namin.
Are you ready?
So ayun guys, uh, welcome back to my channel. So, so busy-busy po ang lahat mga ka-showing na nag-prepare po kami ng mga school supplies mga ka-showing at bibigay po namin sa elementary this coming uh, Monday mga ka-showing. So lahat po sila mga ka-showing simula grade uh, kindergarten hanggang grade six, no, binibigyan po namin. Pati yung kinder mga ka-showing. So yung ganyan po kami uh, kabait mga ka-showing, no, na binibigyan po namin yung mga uh, estudyante. Libre pong school supplies mga ka-showing. So ayan po, nakikita nyo po, busy-busy po talaga mga ka-showing. So ayan mga ka-showing, no, talagang busy-busy po ang mga person. <laughs> Talagang uh, todo uh, trabaho mga ka-showing. So medyo matatagalan po kami dyan dahil marami-rami po kasi yung mga estudyante po dito sa amin mga ka-showing. Sana po ya, ganito din po lagi sa susunod pong mga taon at sana po ay meron pang mga sponsors po na mga magbibigay po para sa mga school supply po ng ating mga estudyante mga ka-showing. So ayan mga ka-showing po, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood, no? At walang sawa po inyong pagsuporta po sa aking channel. Kung bago lang po kayo sa aking channel, ay huwag po niyo pong kalimutan na mag-subscribe at pindutin nyo na ang uh, button bell mga ka-showing upang updated kayo lagi sa mga bago kong upload na video. At please subscribe na lang din po. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Sana'y mag-iingat po kayong lahat. Thank you for watching. Bye-bye. Enjoy!